Kinumpirma ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P na tatlong air assets na nakarehistro sa mga kumpanyang may kaugnayan kay dating Congressman Zaldy Co ang umalis na sa bansa. Sa pahayag na inilabas ngayong Miyerkules, sinabi po ng C A A P na dalawang uh, AgustaWestland helicopters na konektado kay Co ay kasalukuyang nasa Kota Kinabalu, Malaysia. Ang una ay lumipad palabas ng bansa noong Agosto twenty, habang ang ikalawa naman ay umalis noong Setyembre onse. Samantalang isang Gulfstream aircraft na nakaugnay din ng parehong mga entidad ay nasa Singapore na mula pa noong Agosto labing sais. Nilinaw ng C A A P na patuloy nitong binabantayan ang lahat ng rehistradong air assets na may kaugnayan kay Co, alinsunod sa umiiral na mga batas at regulasyon sa aviation. Binigyan diin din ng ahensya ang kanilang paninindigan sa transparency at accountability sa pagsubaybay at regulasyon ng mga eroplanong may Philippine registration.